Sa kanya. Napaka high-end at napaka sarap. Grabe, oh. Ayan po siya, oh. Diba? Personalized. Ang sarap pa po ng kanyang mga cheesecakes, mga cookies. Para sa amin lang po yun. O, diba? Ginagawa niya. Hi mga kabesh! Nandito po ako sa condominium ng aking pinakagwapo at pinakamamahal na pamangkin, si CP Boy. Hi, Johnny! Pero kahit nandito po kami sa condo, ayan, gagawan niya po ako ng Kape kasi meron siyang sariling
Kape. Coffee shop.
Coffee shop. O, diba? Napaka-VIP ko naman sa aking pamangkin. So, gagawin mo na ngayon yung, anong gagawin mo sa akin?
Hot latte.
Hot latte. Ayan. Sa condo lang ito ha, napaka-VIP ko sa pamangkin ko. Oh, ang bango, grabe, ang bango. So, yung mga kape mo galing pa sa mo in order yan?
Vietnam.
Sa Vietnam. O, diba ang sosyal? Pumupunta pa siya ng Vietnam para bilhin lang yung aking kape. Ikaw na. Ay, ang sosyal-sosyal. O, diba? Thank you, Johnny. Sa condo lang po ito ha, ni CP Boy. O, diba? Ang galing. Sila rin po ang may-ari ng Skooma. Na ino-order naman po yung kape sa Europe. O, diba? Ayan. At habang kami po ay gumagawa ng kape, ayan naman po si sister ko at si Doctor. Ayan. Kahit ayaw po nilang magpa-video. Hello mga kabesh! Namiss ko tuloy sila Laura para mag-coffee. Hi, baby darling! Ayan. O, di ba meron pang usok? Ay, bongga. O, di ba? Hindi ko na kailangan pumunta ng coffee shop, kay CP lang. Dito po sa condominium nila, grabe. High-end at napaka-organic at talagang galing pa sa Vietnam ang ginagamit niya para inumin ko. Ikaw na, Johnny. Thank you very much, Johnny.
Welcome po.
Nag-aaral pa si Johnny pero hilig niya talaga ito. O, di ba? Hindi mo kailangang mag-aral kung saan. Pero nag-training po siya sa Italy. Nung nagpunta po sila sa Italy, doon po siya nag-aral na gumawa ng coffee. Kaya talagang proud ako sa kanya. Ilang buwan kayo sa Italy, anak? Isang buwan?
Oh.
O, di ba? Kaya ano pa po? Dito na kayo sa CP Boy. Napaka-proud ko po sa pamangkin ko ito. Napakabait.
Pwede siyang mayaman, pwede din siyang mahirap kasi love niya ako. Eh, mahirap lang ako, kaya love niya ako. O, diba? Ang galing, kayo na po. O, diba? Talo niya pa ang ST. Diba? Ang yaman po ng pamangkin ko. Kung gusto lang namin mag-coffee, dito lang sa kanya. Napaka high-end at napaka sarap. Grabe, oh. Ayan po siya, oh. Diba? Personalized. Ang sarap pa po ng kanya mga cheesecakes, mga cookies. Para sa amin lang po yun. O, diba? Ginagawa niya kami. Tapos may heart. Ikaw na! O, diba? Diyos ko. Ako daw po ang pinakamayaman. Feeling mayaman po ako kasi kayo pupunta pa sa mga coffee shop. Ako po dito lang sa condo, magre-relax. Ginagawa niya ako kung anong kailan ang gusto ko. Pwede din yung may yelo, di ba na?
Yes.
Oh. So, ano itong ginawa mo sa akin, Johnny?
Hot latte.
Oh, hot latte. O, di ba, iinumin ko na po. Johnny, thank you sa hot latte. Anong masasabi mo sa mga gustong mag-coffee shop?
Follow na lang po si B-Boy on Instagram.
Instagram. At saka, anong masasabi mo sa kanila na bakit sa'yo na estudyante ka lang, nakakagawa ka ng mga ganito? Encourage mo sila na huwag mahiyang gumawa ng mga...
Follow your dreams, dream big.
Yes. Thank you so much. Thank you so much, Johnny. Oh, ito na po. I'm so proud of you. Sabihin, bye, Kabesh.
Bye, Kabesh.
Thank you, Lord. God bless you. So proud, di ba? Ikaw may pamangkin na ganito. Oh, nandito lang kami sa condo, pero napakasarap. Grabe. Lasang Vietnam, lasang Italy. O, di ba?